Let's go!
Good afternoon guys. Itong content ko ngayon guys, magkakabit tayo ng trap guys, yung para tarsilo guys. Papainan natin ng saging. Baka makahuli tayo ng ano guys, ng musang. Tara guys, samahan niyo ako guys. Kita niyo yung lugar guys. Next time guys, dito tayo magkakabit ng ano, ng bamboo trap para sa bayawak. Malamang merong bayawak dito. Ito yung mga ganitong forma guys, yung mga paborito nila tirahan guys. Merong flowing water sa baba. Tapos may kawayan. Tara guys, doon tayo guys. Guys, ganito yung mga dinadaanan ko guys bago ano, pandawin yung mga trap. Guys, dito tayo gagawa ng trap guys. Yung padatarsilo na may pain sa gitna ng saging.
Ito guys, gumawa na ako ng mga silo natin guys. Ito, kita nyo yan guys. Ito, isa, dalawa, tatlo. Tatlo gagawin natin guys. Tapos lalagyan natin ng bakod. Tapos pustihan natin sa gitna. Doon natin sasabit yung saging guys. Ito na guys, natapos ko na guys. Tignan nyo guys. Ganito yung ginawa kong padatar silo guys. Yan, kita nyo guys. Dito dadaan guys. Dito, tsaka doon, tsaka doon. Dito, hinarangan natin guys para sa silo talaga sila dadaan guys. Tapos nilagyan ko ng pain dito sa gitna. Ganon rin nga ang proseso guys. Pag gusto nyo bayawak ang hulihin nyo, ibitay nyo dito yung ano, dito nyo isabit yung mabaho guys, yung hasang ng isda dito. Paa ang ano nito guys, paa ang huli guys. Tara guys. Yun guys, nakabit na natin yung silo guys. Next upload ko guys, ang gagawin na naman natin, ganito pa rin guys, pero hasang na ang ating ipapain para bayawak at musang ang mahuli natin guys. So yun guys, always click the notification bell para sa bagong upload ko guys. Please subscribe guys, maraming salamat. Uwi na tayo guys. Next time na naman. Tara guys.